Hello guys!
Konti lang pala si Kuya.
What's up sa inyo? Isang magandang araw sa inyo. Nandito tayo ngayon, uh, bonding for today's video kami guys.
Ah, isa.
With our with my teammates. This
What? Bro, what are you talking about, man?
is my teammates.
Ito na kasi English eh.
Hey! Oh, ayos naman kayo dyan, guys.
English ba eh? Alright.
Alright, alright, alright. Kasamahan nyo kaming kumain guys. So let's go!
A few moments later.
Ayan guys, merienda muna.
Kaya dapat.
Oh. Mainit, mainit ba yan? Mainit ba? Ano ba yan? Ano yan? Pakita mo, pakita mo. Lapit mo dito.
Butete.
Ha?
Butete.
Buti.
Galing.
<laughs> Pakita mo, pakita mo, pati. Lapit mo sa camera. Ayan, oh. Oh, guys, oh. Mainit guys.
Anong tawag dito? Anong tawag?
Ano tawag dyan? Ano tawag dyan?
Butete.
Ayun.
<laughs>
Gago! Ang init.
Init nga, niluwa eh.
Bago pala, bago.
<laughs> Ayan guys, kakain kami ng bonete.
Sige, go, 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 kumain, go, kumain.
Ito ang tinatawag nilang bonete. Kita mo yan, oh. Ayan, gondo ng bonete.
Ano yan? Ano yan, Bo? Bo, ano yan? Ha?
Bonete.
Akala ko butete.
Ano? Ayan guys. Sisilagan ng araw, oh. Yan, oh.
Niluwa eh, no? Mainit eh.
Okay.
Kain tayo guys, oh.
Ayun na pala yung video na yun, yung sinubukan niya yung lalaki. Sabi,
Ayun nga, ayun nga.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Sarap to guys, oh.
Boy, ikaw ba yung nasa t-shirt mo?
Ano itong ano dito? Anong, anong ano nito? Ingredients nito? Jay?
Tinapay. Star Margarine.
Ha?
Star Margarine.
Tingin mo. Ha? Si Missus to, no?
Hindi, gago, ano yan? Tawag dito.
Ha?
Margarine yan, kuya.
Di margarine yung ano, yung isa pa.
Pawis yan nung ano eh, pantalon eh.
<laughs>
Oo.
Naulo ka?
Nag-bake.
Ano eh, nag-bake eh.
<laughs> Inano sa kilikili na, no?
Sa loob.
Asan tayo? Asan tayo?
Ayan guys, banding muna kami kasi tapos ng practice.
May, may oven pa sila dun, malamang pawisan ng mga tao dun.
Ayun. Ayun. <laughs> Alright. <laughs> Alright.
Eko, eko.
So guys,
Alright.
hinihintay lang namin yung order namin. Dito kami sa, ayun, Kwatogs, Lomi Chami, Tapsi Sisig. Ayan. Daming tao guys. Ayun oh, daming tao. Mukhang masarap dito guys.
Ayan, pa-clear, pa-clear.
Doon, natatakpan lang yung mga tao doon eh.
Boss, boss, boss.
You know?
Dami.
Ayan, bago kami, nag-aantay kami ng pagkain namin ngayon, yung in-order namin.
Tayo, PlayStation.
So mag, mag-G muna sila, G ng, uh, ano yan, ano yan, ano yan, bro?
Mga nagliguan eh.
Bro, ano yan, bro?
Hello, cash on delivery.
Ah, C O D guys, ayan. Mga C O D boys, oh.
Shout
Ang kuya pala yung tao.
Game siya guys, oh. Yeah, yeah, yeah.
Wala ko muna sila mga memes.
Ayan na. Dito tayo manood sa ano, uh, Pro, Pro.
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 Pro combat.
Pro, pro.
Ayan.
Pro
Pro, pro.
Kobe Pronto. Ganda ng sapatos, Jenny Slaughter, sabi ni Ambo.
Hindi mo makita, no?
Ayan, Kobe Pronto. <laughs>
Plato.
Ha?
Yun, oh. Ganda ng graphics!
Bakit?
Wala, wala lang. <laughs> Ayan na ang Lomi.
Siya. Tapon ko yung isa.
Ayan na.
Papa.
Ano po lomi special?
Big shoutout kay Kuya.
Ito tatlo.
Ayan na ang order.
Special, special.
Special.
Kuya. Okay, okay, okay.
Ito yung mga
Special.
Special ba?
Ah, tatlo daw special.
condiments. Sibuyas, uh, sili, uh, kalamansi, kalansing, kalamansing maasim.
Uy, check ikaw, Lomi special.
Come from, ano, come from bakuran ni Manong.
Kalamatis yan.
Oh. Ito, lahat oh. Yan!
Boom, kabum, kabum, kabum.
Boom, kaboom, ano yan? Special yan?
Special. Special child.
Special. <laughs>
Galing! Special mind.
Ha?
Special mind.
<laughs> Special man.
I'm Zoe.
Ay, walang plato sila.
Gibuts!
Hindi nila bibigyan ng plato.
At saka ano guys, ito yung hindi ma mawawala, gibuts.
Dito.
Ayan oh, gibuts yan oh, ayan oh, malamig oh. Oh. Inumin natin.
Di sila nagbigay ng plato.
Oh, airborne, airborne. Walang sasakyan.
Meron pa kami in order guys, hinihintay pa namin. Hindi pa dumarating.
Ay, puta ka, hindi pa masausaw.
Yung akin ano. <laughs> Muntik na.
Lomi X-Max.
Lomi with special iPhone. <laughs> Special child.
Special mind.
Ayun nga. Meron pa kaming ibang order, chami. Yun. Mamaya-maya, parating na yun.
Load space, load space.
Ayan, nakasarado sila kasi mainit guys, oh.
Kita yun, tiro.
Tirik yan, tirik. Ayun na guys, nandito na yung chami.
Kalamansi pa po.
Shoutout kay ate.
Ay.
Yun, hindi, vlogger yan. Follow nyo.
<laughs> Vlogger yan.
Gagariyan to, sikat yan.
Ayun no.
Subscribe. Share and subscribe.
Wala pa, hanap. Ayun no, chami guys.
Sir, okay na sa number four? Kompleto na?
Solid.
Plato na lang po.
May plato.
Toyo na lang.
Ayan, laban na.
Saan tayo na Dito ako sa kabila.
Kakain na tayo guys.
Kuya, alis daw rin.
Alis na.
Ano ba to? Ano dito?
Sama yan.
Puta na, di ko makita yung ano.
Kaldo. Tawag dyan, kaldo.
Ayop na usok ko.
Anong tawag dito?
Kaldag.
Kaldo.
E a bunda dela.
Kaldo.
Taas, sa taas, sa taas.
May mga kalaban doon.
Kaya tayo, kuya.
Kaldo, kaldo.
Hindi, nandito yan.
Kaldag.
Lalagay natin dito.
Ayun, oh.
Tama.
Isa. Wag, kuya. Kutsara lang.
Ano gagawin? Ah, sorry, sorry.
Ganun lang.
Balikan mo, Jay, ha? Mga baril.
Okay na, okay na. Wala kasi talaga ng, ano, ng camera eh. Dahil kailangan natin videographer dito eh.
O na, hawa kita.
Oo, oh, oh, oh.
Oh, ngayon muna.
Sub muna, sub, sub.
Oh, mga boss, kakain muna. Patay ba, Jay?
Unang tikim.
Hindi, hindi. Nakapag-off
Sa baba, sa baba meron.
Oh, mainit, mainit.
Ah, oh.
Sabi, pa yung dalawa, oh.
Ah!
Ah.
Okay guys. Ulit guys.
Ayan, ayan, ayan. Pakita na, close up, close up.
Dalawa na lang ha.
Oh.
Dalawa na lang.
Pakita mo paano isubo, paano isubo.
Ay! Oo, oh, paano subo?
Panalo na tayo.
Mamaya, magpaano yung mekaniko.
Meron pa ano, Jay? May ano kinetic pa?
Meron pa doon, meron pa.
Sarap!
Mechanic doon, mechanic muna.
Ayos, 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 ayos.
Wala pa, wala pa.
Bomba na, bomba na, bomba na, oh. Tapos na sila mag-C O D.
Puta, ba't walang ano to? Ay,
Banat na sila, oh.
Walang kaya.
Nangyari.
wala ko, walang gayat.
Walang ano?
Walang gayat, boss.
Anong gayat?
Nangiwa.
Hiwa ba?
Ah, walang hiwa.
Ay, may hiwa.
Ano?
Ano?
Alright.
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 <laughs> Galing.
Pinipisa na yun, oh. Send mo na, baka mapisa pa ng iba. Yeah.
Ano, ano, ano?
Ayan na yung kalamansi galing sa bakuran ni Pepe.
Pepe. <laughs>
Bastos!
Kain ka na po.
<laughs> Oh, nanatikman ko na, kuya. At sa'yo, kuya, wala.
Pakita lang kita kumain, masaya na ako.
<laughs> Yeah, boy. Ayop. Ayun, oh, si Sed, oh. Oh. Para di kumain, oh.
No, kuya, may plato pa, oh.
Oh, meron pa plato. Pwede ko.
Ayoko na po.
Pwede ko, ate tayo.
Sa plato.
Kain muna kami, guys.
Ito, chami na lang.
Ayun, oh.
Nagawa ko.
Pugi!
Ayos talaga.
Eh! Puging-pugi!
<laughs> Buging lamig.
Ano mo? Ayop.
Doon, magsalita ka naman doon.
Walang emosyon yan si Boss Don.
Kumakain eh.
Ano, kain lang ng tubig.
Ha? Ang bihira. Hindi lang pala Pilipinos ang binabagyo, pati pagkain mo. <laughs> Nasa lanta.
Kala, kala ko nga yung lobo lang pumuputok, dyan din pala.
<laughs> Ubus na, oh.
Parang, parang dumaan na sa yung lomi eh.
Hmm. Parang nahagip lang ng jeep. Oh. Akin, hindi ko pa naubos, oh. Ayan guys, dito na magtatapos ang ating vlog. So see you on next vlog, guys. Don't, don't forget to like and subscribe. So let's go.